Nagkokontrahan ba talaga si Paul at James? Ito po ay isang request topic mula sa isang kapatid na si Brgy Inspiring Stories. Ito po ang kanyang katanungan. Kapatid, nagkokontrahan ba si James at Paul about sa kaligtasan, works, and faith? Thank you, kaibigan. So, elaborate ko lang po ng kaunti ang tanong. Nagkokontrahan ba si James at Paul patungkol sa ating justification o kaligtasan? Dahil si Paul ay nagsabing "We are justified by faith apart from works." Subalit, ang sabi naman ni James ay "We are justified by works, not by faith alone." So, sino ang nagsasabi ng katotohanan? Nagkokontrahan ba talaga si James at Paul? Ito ba talaga ay katunayan na nagkokontrahan ang salita ng Diyos? Tara po at sama-sama po nating alamin ang kasagutan sa isyu na ito. Una, basahin muna natin yung mga main verse na pinanggagalingan ng isyu na ito sa James chapter 2 verse 24 at Romans chapter 3 verse 28. You see that a man is justified by works and not by faith alone. So ayon kay Apostol Santiago, ang tao ay inaaring ganap sa pamamagitan ng gawa at hindi sa pananampalataya lang. Yung word na justified po dito ay mula sa Greek word na dikaioo, meaning declared righteous or rendered innocent. Remember this word? Na-discuss po natin ang word na ito sa previous video. So ayon kay James, a man is justified or dikaioo, rendered innocent by works, not by faith alone. Basahin naman natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter 3 verse 28. For we maintain that a man is justified by faith apart from works of the law. So, same Greek word, dikaioo or declared righteous. So sa unang basa, kitang-kita po natin ang pagkakaiba. Talagang sasabihin ng mga kabasa nito sa unang pagkakataon na si James at Paul ay talagang nagkokontrahan. Subalit yun po ay kung itong dalawang verse lang na ito ang ating babasahin at hindi na natin aalamin ang konteksto. Gaya nga ng ating paniniwala, walang verse sa Biblia na nagkokontrahan dahil ang Biblia ay kinasihan ng Diyos. Ito ay salita ng Diyos at ang Espiritu Santo mismo ang may akda nito. At kung may mga verse na tila baga nagkokontrahan sa unang basa, read again, mga kapatid, and dig deeper dahil hindi maaaring magkontrahan ang salita ng Diyos. Ang nagkokontrahan lamang po ay ang mga tao, hindi ang salita ng Diyos, dahil ang tao ay hindi perpekto sa kaalaman, hindi gaya ng Diyos na siyang may akda ng Biblia. Ang Biblia ay perpekto sa harmony at hindi maaaring magkontrahan at hindi maaaring magbanggaan. Kaya't yung sinabi ni James na man is justified by works and not by faith alone, tama po yun. At yung sinabi naman po ni Paul na man is justified by faith apart from works of the law, tama din po yun.
Hindi po ito nagkokontrahan. Kailangan lamang po nating makita ang harmony at ang totoong kahulugan ng dalawang sulat na ito. Paano? We need to understand the verse according to its context. So para po unti-unti nating makita ang harmony at konteksto nito, sa video pong ito ay mag-focus muna po tayo sa kung ano ba talaga ang totoong issue na tinatalakay sa James chapter 2. At sa part 2 naman po ay detalyado po nating ipapakita ang harmony ng dalawang sulat. Para makita po natin ang overview, alamin muna natin ang malaking pagkakaiba ng dalawang sulat na ito sa pamamagitan ng rightly dividing the word of truth. Tingnan po natin ang comparative chart na ito. So yung Book of James, obviously ito ay sulat ni James. Yung Book of Romans ay sulat naman ni Paul. Naisulat sa magkaibang panahon dahil ang Book of James ay naisulat noong 45 AD. Yung Book of Romans naman po ay naisulat noong 56 to 58 AD. So malinaw na nauna pong isulat ang Book of James. Ang Book of James ay isinulat para sa mga Kristiyanong Hudyo at ang Book of Romans ay isinulat para sa mga Kristiyanong Hentil. So mahalaga maunawaan, magkaiba po sila ng mambabasa o sinulatan, kaya magkaiba ang tema at atake ng pagsusulat. Sa case naman po natin bilang kasalukuyang mga Kristiyanong Hentil na mayroong kopya ng complete canon of the scripture, parehas po natin itong napapakinabangan dahil ang mga ito po ay kinasihan ng banal na espiritu para po sa ating espiritual na paglago, hindi po para pag-awayan o pagtalunan. Sa unang tingin magkabangga, so paanong hindi sila nagkokontrahan? Ito po ay dahil ang tinutukoy ni Paul ay justification sa harap ng Diyos, samantalang ang tinutukoy naman ni James ay justification sa harap ng tao. Dahil ang subject po ni Paul ay kung paano naligtas ang mga dating hindi ligtas sa pamamagitan ng tamang pananampalataya. At ang subject naman ni James ay kung paano nakikita ng tao ang mga ligtas na sila nga ay ligtas na sa pamamagitan din ng tamang pananampalataya. So magkaibang magkaiba po sila ng tema, pero parehas na ligtas na ang kausap at parehas ang tinutumbok nila na paraan ng kaligtasan na sa pamamagitan ng tamang pananampalataya. Bakit may mali bang pananampalataya? Yes po. Ito po ang katotohanan sa likod ng issue na ito na unti-unting magme-make sense sa atin kung ito po ay tatapusin ninyo hanggang dulo. At ito po ang ating patutunayan ayon din mismo sa konteksto ng James chapter 2. So mula sa verse 24 na ikinumpara natin sa Romans 3 verse 28, basahin naman natin ang verse na ultimate weapon ng mga mixture o half grace o mga naniniwala sa grace plus works. Ito po ay ang verse 20. But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead? So kung dito lang po sa verse na ito tayo magbabase at hindi na natin titingnan ng konteksto, ang magiging pagkaunawa po natin dito ay talaga namang parang faith plus works na malinaw naman na kontra sa itinuturo ng Biblia na we are saved by grace through faith in Christ and not by works. Kaya't issue po talaga ito sa mga half grace or mixture churches. Pero ito po ay hindi issue sa atin na full grace dahil malinaw po sa atin ang totoong issue sa buong chapter na ito at ang totoong kahulugan nito.
So ano nga ba ang totoong issue sa James chapter 2? Works nga ba? Hindi po. Ang tunay na usapin po dito ay hindi ang pananampalataya na dapat sinasamahan ng gawa, kundi ang uri ng pananampalataya. May dalawa lamang po na uri ng pananampalataya ang tinukoy ni James dito. Ito ay ang tama at maling pananampalataya. Ang tamang pananampalataya po ang tinutumbok ni James at Paul na paraan ng kaligtasan. Kaya dapat maging malinaw sa atin ang malaking pagkakaiba ng tama at maling pananampalataya dahil kapag malinaw po sa atin ito, hindi po tayo malilito sa mga sinasabi ni James at mauunawaan po natin na ang uri ng pananampalataya talaga ang issue sa chapter na ito at hindi ang gawa. Unang pagkakaiba po nito, ang tamang pananampalataya ay mula sa Diyos at ang maling pananampalataya naman ay mula sa tao. Ang tamang pananampalataya na mula sa Diyos, ito ay ang Christ faith and it is the faith that works. Kusang gumagawa, hindi po ito galing sa tao. Ang tao ay hindi maaaring makapag-produce ng mga bagay na espiritual dahil ang tao ay espiritual na patay. Ephesians chapter 2 verse 1. In the past, you were spiritually dead because of your disobedience and sins. Ang faith po ay spiritual. 2 Corinthians chapter 4 verse 13. And since we have the same spirit of faith, kaya't imposible na magmula ito sa tao. Ang faith ay mula sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Romans 10:17. So faith comes from hearing, that is hearing the good news about Christ. Dahil ang kanyang mga salita ay espiritu. John 6:63. The words that I speak to you are spirit and they are life. So ang nagpo-produce ng faith, hindi tayo, kundi ang kanyang mga salita. Faith is spiritual. Word of God is spirit. So it produces a spirit of faith by hearing the gospel of the grace of God, the good news about Christ. So noong tayo po ay nakarinig ng mabuting balita tungkol kay Kristo, dinapuan po tayo ng pananampalatayang mula sa Diyos. Hindi natural sa atin ang pananampalataya. Ito po ay nanggagaling sa salita ni Kristo. Ito po ay ang pananampalataya ni Kristo, hindi po ito atin, kaya't kusa po itong gumagawa dahil kay Kristo. Tandaan po natin ang pananampalatayang ito ni Kristo dahil ito po ay makikita natin mamaya. Kung ang pananampalataya ay mula sa Diyos, so nasaan doon ang free will? Nasaan doon ang malayang pagpili? Ito ay noong tayo ay nagpasyang makinig ng salita dahil ang tao po ay hindi pwedeng pilitin ng Diyos na makinig. Ang Ama ang naglalapit sa atin kay Kristo, John 6:44. Subalit hindi lahat ng nakikinig ay nakikinig talaga. Mayroong nakikinig, may nagpapanggap na nakikinig, at may ayaw talagang makinig dahil sa malayang pagpapasya. Pero kapag ang tao nagpasyang makinig ng gospel, doon dumarating ang pananampalatayang mula sa Diyos. Yung maling pananampalataya ay pananampalatayang mula sa tao o tulad sa demonyo. Ito yung natural faith or intellectual faith, and it is the faith that doesn't work. Basahin natin sa verse 19, naniniwala ka na may iisang Diyos. Mabuti yan. Pero kahit ang masasamang espiritu man ay naniniwala rin at nanginginig pa nga sa takot.
So sa verse po na ito, ipinakita ni James ang pananampalataya ng demonyo. Ito ang pananampalatayang hindi magwo-work dahil ito ay intellectual faith. Alam lang sa isip. Sabi nga ni James, ang demonyo ay naniniwalang may Diyos. Pero hindi po ito tamang pananampalataya. Ito po ay paniniwala sa isip lang. Alam ng demonyo na may Diyos dahil minsan silang nanirahan sa langit. Ito po ay tulad ng natural faith dahil may mga tao ding alam na may Diyos. Ultimo, mga taong wala sa simbahan ay naniniwalang may Diyos. Marami din pong ganito na nasa simbahan pero hindi tama ang pananampalataya o walang genuine conversion. Kaya marami pong dating nagsisimba, ngayon ay hindi na dahil ang tunay po nananatili pero ang may maling pananampalataya, kalaunan umaalis din dahil kilala lang nila ang Diyos sa isip pero hindi sa puso. Ang sabi nga sa 1 John chapter 2 verse 19, kahit na sila yung mga dati nating kasamahan, ang mga taong iyon ay hindi natin tunay na kasama sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag na silang lahat ay hindi tunay na atin. Ito ang mga tinutukoy ni James na may maling pananampalataya o pananampalataya sa isip lang at hindi sa puso. At ito ay mula sa tao. Pwede din nating sabihin na mula sa demonyo dahil ang pananampalatayang ito ay katulad ng sa demonyo. At ito ang pananampalatayang nais ng demonyo na taglayin mo. Ang tunay na pananampalatayang mula sa Diyos ay kusang gumagawa. Ang maling pananampalatayang mula sa tao o katulad sa demonyo ay hindi gumagawa o sapilitan ang paggawa. Bigyan ko po kayo ng simpleng analogy para maging mas malinaw sa atin. Ayon sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23, ang mabubuting gawa ay bunga ng Espiritu. So ang gawa ay bunga. At ang Espiritong ito ay nananahan sa mga taong may tunay na pananampalataya. 1 Corinthians 3 verse 16. At sa 1 Thessalonians 1 verse 3, ang mga gawa ay bunga ng pananampalataya. So ang pananampalataya po ang nagpo-produce ng works. In short, ang tamang pananampalataya ay puno dahil ang bunga ay mula sa puno. Ang ugat naman ay ang salita dahil ang salita ang nagpo-produce ng pananampalataya. Romans 10 verse 17, faith comes by hearing the word. So ito ang tamang pagkakasunod-sunod: ugat, puno, bunga, gospel, faith, works. Ang tamang pananampalataya, ito ang tunay na puno. Ang maling pananampalataya naman ay ang pekeng puno. Ang totoong puno ay hindi nilalagyan ng bunga para maging tunay na puno dahil natural sa isang puno ang magbunga. Ang tamang pananampalataya, kusang gumagawa, kusang nagbubunga. Ang maling pananampalataya, hindi gumagawa, hindi nagbubunga. Kahit lagyan mo ng maraming gawa o bunga, hindi kailanman magiging tunay na pananampalataya.
Kaya ka nagbubunga dahil sa faith, at kaya ka may faith ay dahil kay Kristo nang marinig mo ang mabuting balita tungkol sa Kanya. Kapag may bunga pero walang ugat at puno, ang tawag, plastic. May plastic bang bunga? Meron po. May gawa bang pakitang tao? Marami po. Pero kahit punuin mo ng bunga ang peke, peke pa din dahil hindi mo kailangan magbunga para maging puno. Ang tunay na puno, natural na nagbubunga. Hindi ka gumagawa para ipakita sa iba na ikaw ay may tunay na pananampalataya dahil ang tunay na pananampalataya ay natural na nakikita dahil kusang gumagawa. Nagsisimba ka hindi bilang pakitang tao. Nananalangin ka hindi bilang pakitang tao. Hindi ka nagbibigay bilang pakitang tao. Hindi ka tumutulong bilang pakitang tao. Kahit walang taong nakakakita ng mabubuting ginagawa mo, ginagawa mo pa rin sapagkat masaya kang ginagawa ito dahil ito ay natural na bunga ng iyong pananampalataya. Hindi mo kailangan dagdagan ng gawa ang pananampalataya para ang pananampalataya ay maging totoo. Ang pananampalatayang totoo, hindi mo na kailangang hanapan ng gawa. Natural mo itong nakikita dahil kusang gumagawa. Because faith that comes from God naturally works. Ngayong malinaw na sa atin ang pagkakaiba ng tama at maling pananampalataya, malinaw na nating makikita ang totoong issue sa James chapter 2. Hindi po ang pananampalatayang sinasamahan ng gawa. Huwag po tayong malito. Kailangan makita po nating malinaw na ang mali at tamang pananampalataya lang ang subject dito ni James. Ang totoong tanong po ay, tama ba o mali ang pananampalataya? Dahil ang uri ng pananampalataya po ang nililitis ni James sa chapter na ito, hindi ikaw, hindi din ang iyong gawa. So unti-unti po nating basahin ang konteksto mula sa verse 24 at 20 na binasa natin kanina. Baba po tayo sa verse 14. Mga kapatid, ano ang mapapala ng isang tao kung sabihin man niyang siya'y may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa? Maliligtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya? Pansinin po ninyo ang tanong ni James. Maliligtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya? So malinaw po mga kapatid, ang uri ng pananampalataya po ang issue dito ni James, hindi ang gawa. At ang uri ng pananampalataya na sinabi ni James dito ay maling pananampalataya dahil hindi umano gumagawa. Kaya't ang sabi niya, maliligtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya? Dahil kahit sino ay pwedeng mag-claim sa pagsasabing meron siyang pananampalataya, pero hindi po nakikita ng tao ang pananampalataya.
Kung ito ay sinasabi lang dahil ang tao po ay nakatingin sa gawa. Di tulad ng Diyos na alam kung ang isang tao ay may tunay na pananampalataya, alam na niya ito bago pa man ang tao ay kumilos. Pero don't get me wrong mga kapatid, hindi po natin pinapakita ang ating gawa para patunayan sa tao na tayo ay may pananampalataya dahil magiging pakitang tao po ito. Hindi po pakitang tao ang tamang pananampalataya tulad ng mga Pariseo. Ang tamang pananampalataya ay natural na nakikita dahil kusang gumagawa. Remember the analogy? Ugat, puno, bunga. Gospel, faith, works. Ang totoong puno, kusang nagbubunga. Ang totoong pananampalatayang mula sa Diyos ay kusang gumagawa. Ang maling pananampalataya, hindi nakikita dahil hindi gumagawa. Take note, makita mo man ang maling pananampalataya, siguradong ito ay pakitang tao o sapilitan na paggawa. So malinaw po mga kapatid na ang maling pananampalataya ang tinutumbok dito ni James. Ito po ang tunay na issue sa verse na ito. Dahil kung tama ang iyong pananampalataya, hindi magiging issue sa iyo ang mga sinasabi ni James dahil ang tunay na pananampalataya kusang gumagawa. Tuloy po natin ang konteksto mula sa verse 14, dako tayo sa verse 15 to 17. Dito po tinalakay ni James ang isang example ng maling pananampalataya. Sa verse 15, halimbawa may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Verse 16, kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka't magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan, may mabuti bang naidudulot sa kanya iyon? Verse 17, gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. So malinaw mga kapatid, ito ay halimbawa ng maling pananampalataya. Dahil kung tama ang iyong pananampalataya, kusa kang tutulong sa kapatid na nangangailangan. Hindi ka tutulong upang ipakita lang na may pananampalataya ka. Kaya't ang sabi ni James, ang pananampalatayang hindi gumagawa ay patay. Ang tanong, kailangan mo bang tumulong sa kapatid para mabuhay ang pananampalataya? Hindi po. Dahil ang buhay na pananampalataya, kusang tumutulong at kusang gagawin ang nararapat. Mga kapatid, hindi po natin pwedeng hanapan ng gawa ang patay dahil hindi po talaga ito makagagawa. At kahit lagyan mo ito ng gawa, patay pa din. Lagyan mo man ng bunga, peke pa din. Dahil hindi po works ang issue, kundi faith. Napakahalaga po na malinaw sa atin palagi ang pagkakaiba nito dahil kung hindi ito malinaw sa atin, palagi nating hahanapin ang gawa bilang patotoo ng pananampalataya tulad sa mixture. Gayong ang dapat nating hinahanap ay ang tamang pananampalataya na kusang gumagawa. Well, actually, hindi nga dapat hinahanap eh. Kasi kusa mo itong makikita sa taong may totoong pananampalataya. Napaka-critical po nito mga kapatid dahil kapag mali ang ating pananaw sa bagay na ito, magiging mapanghusga po tayo sa mga tao sapagkat ang hahanapin natin palagi ay ang mga gawa sa halip na hanapin ang tamang pananampalataya na kusang gumagawa. Hindi ba kayo nagtataka na sa loob pa mismo ng church, makikita natin ang mga ipokrito at mga ipokrita? Yan po ang dahilan, mga kapatid, dahil ang tao, ang nakikita lang ay ang mga gawa. Hindi po katulad ng Diyos na alam kung ang isang tao ay may tunay na pananampalataya bago pa man niya ito maipakita sa pamamagitan ng gawa. Pero ngayong malinaw na sa atin to, mga kapatid, magiging mapanghusga pa rin ba tayo? Lagi nating tandaan, mga kapatid, hindi natin mapipilit gumawa ang patay. Hindi natin kayang paganahin sa ating sarili ang pananampalatayang mula sa atin dahil ito ay patay. Pero ang tunay na pananampalataya na mula sa Diyos ay buhay at hindi natin ito mapipigilan gumawa. Ito ang pananampalatayang buhay na kusang gumagawa at ito ang pananampalataya ni Kristo na ating natanggap sa pamamagitan ng salita tungkol sa Kanya. Basahin po natin ang konteksto sa verse 1 to 4. Basahin po natin yung verse 1 sa New King James Version dahil sa Tagalog versions po ay naiba ang totoong mensahe nito. My brethren, do not hold the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, with partiality. So kaninong pananampalataya? Sa atin ba? Hindi po. Ang sabi, the faith of our Lord Jesus Christ. Do not hold. Kausap ni James ang mga Kristiyanong Hudyo. Ang sabi, huwag niyong pipigilan ang pananampalataya ng Panginoong Jesus. Paano pinipigil? Ang sabi sa verse, with partiality. Meaning, pinipigil daw ang faith kapag mayroong favoritism o kapag may pinapaboran. So nais sabihin ni James na ang tamang pananampalataya mula kay Kristo ay hindi nagpapakita ng partiality o favoritism. Ang tunay na pananampalataya hindi pumipili ng tao na gagawa ng mabuti. Lahat ng tao ay ginagawan ng mabuti. Mabuti ka hindi lang sa kaibigan o kapatid mo o sa taong may pakinabang ka. Mabuti ka sa lahat. Tandaan po natin, ganito po ang pananampalataya ng Panginoong Hesus. Walang pinapaboran, ayon sa verse 1. Sa verse 2 to 4 naman po, ipinakita ni James ang halimbawa ng maling pananampalataya o pananampalatayang may pinapaboran. Basahin po natin. Verse 2, halimbawa, dumating sa inyong pagtitipon ang isang mayaman na may gintong singsing at nakasuot ng mamahaling damit, at dumating din ang isang mahirap na punit-punit naman ang damit. Verse 3, kung aasikasuhin niyo ng mabuti ang nakasuot ng mamahaling damit at bibigyan ng upuan samantalang ang mahirap ay patatayuin lang ninyo o pauupuin sa sahig. Verse 4, hindi ba't may pinapaboran kayo ayon sa masama ninyong pag-iisip? So ito ay malinaw na halimbawa ng maling pananampalataya. Sa verse 1, kitang-kita natin ang tamang faith na mula sa Panginoong Hesus. Kaya't payo ni James sa mga kapatid na Hudyo at sa atin na din, do not hold. Huwag mong pigilan ang pananampalataya ng Panginoong Hesus na nasa sayo, na kusang gustong lumabas at kusang gustong gumawa ng mabuti sa lahat at walang pinapaboran. Sa verse 2 to 4, kitang-kita natin ang maling pananampalataya na may pinapaboran. So tatanungin ko po kayo, malinaw po ba ang issue? Napakalinaw po. Ang gawa ba?
Hindi po, kundi ang uri ng pananampalataya, ang tama at maling pananampalataya. Now, basahin po natin mabuti ang verse 18. Ngunit may nagsasabi, "May pananampalataya ka at may gawa naman ako. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang kasamang gawa at ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa." Ayon sa verse, alin ang kailangan ipakita? Alin ang dalawang beses inulit na kailangan ipakita? Ang gawa ba? Hindi po. Ang pananampalataya. Ang sabi ni James, ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya. Ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang gawa. So malaking problema to sa taong may maling pananampalataya. Paano nga naman makikita? Eh ang maling pananampalataya ay hindi talaga gumagawa. So maipakita man ito, siguradong peke at sapilitan, tulad ng bungang plastik. Ang ipapakita naman ni James ay ang tamang pananampalataya. Kaya't ang sabi ni James, ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng gawa. Dahil sa oras na ipakita ni James ang kanyang pananampalataya, doon magsisimulang makita ang kanyang mabubuting gawa. Dahil wala pong ibang paraan para makita ng tao ang pananampalataya kundi sa pamamagitan lamang ng gawa. Pero ang pananampalatayang tinutukoy ni James na ipapakita niya ay ang tamang pananampalataya na natural na nakikita ng tao dahil ang tamang pananampalataya ay kusang gumagawa. Consistent po si James, mga kapatid. Ang totoong issue po ay faith, hindi ang works. Posible po bang magpakita ng gawa kahit walang pananampalataya? Posible po. Yung iba, pakitang tao, yung iba sapilitan ang paggawa, yung iba pinipilit maglingkod, yung iba naman walang pananampalataya kay Kristo pero tunay na gumagawa ng mabuti. Sila po ang mga taong gumagawa ng mabuti pero wala silang pananampalataya sa tinapos na gawa ni Kristo. At ang mga gawang ito ay hindi nagre-resulta ng kaligtasan dahil ang mga gawang hiwalay kay Kristo ay basahan lang sa harapan ng Diyos. Remember, tinalakay natin ito sa previous video. Kaya't ang taong may tamang pananampalataya, hindi pinipilit gumawa, hindi pinipilit sumamba. Ang mga taong pinipilit gumawa, sila po yung mga taong ang kanilang pananampalataya ay nagmumula lamang sa kanila o ang pananampalatayang katulad ng sa demonyo or intellectual or mental faith. Kaya't pilit nila itong pinapagana sa kanilang sarili. Ito po ang natural faith o intellectual faith, pananampalataya sa isip lang na katulad sa demonyo ayon sa verse 19 na binasa natin kanina. At ito ang maling pananampalataya o pananampalatayang patay ayon sa verse 20 na binasa din natin kanina. So ang ganitong uri ng pananampalataya ang dahilan kaya't marami ang dating nagsisimba, ngayon ay hindi na, dating naglilingkod, ngayon po ay hindi na. Hindi po yan nangyayari sa mga taong may tamang pananampalatayang mula sa Diyos, sapagkat ang tamang pananampalataya walang pinapaboran, kusang tumutulong sa kapwa, gustong magsimba, gustong magbasa ng Biblia, gustong maglingkod, gustong magbigay, gustong manalangin, natural na nakikita dahil natural na nagbubunga. Hindi kailangang pagbantaan, hindi kailangang takutin ng pastor para sumamba, hindi kailangang suhulan para pumunta, hindi kailangang pilitin dahil ang tunay na puno hindi pinipilit magbunga. Ang tunay na pananampalataya hindi pinipilit gumawa. Ito ang tama at maling pananampalataya na siyang tunay na issue sa chapter na ito. Kung ito po ay naging malinaw sa atin, unti-unti po nating makikita ang harmony sa sulat ni James at Paul. Pero ang detalye po nito ay ating pag-uusapan sa part 2.